For today's ganap nga ay manginginain naman tayo at samahan niyo kami magpunta dito sa may Clark, Pampanga. Meron kasing isang cafe na talaga naman sikat na sikat dito at sinasabi nga nilang napakalaki nga daw nito. Abay, pagpasok nga namin dito, akala namin mall. Tingnan niyo naman kasi tong entrance ng Yellow Friends. Mas malaki pa sa Save More dito sa amin. Charing. Sabi ko pa mo sa kanila, bandang hapon o paggabi na kami magpunta para hindi masyadong maraming tao. Buti na nga lang itong Yellow Friends, eh merong malawak na parkingan kaya hindi kami nahirapang magpark. Panood nga namin tong cafe na to sa isang vlogger din na talaga namang napakaganda. Pasok pa nga lang namin, eh muntik na nga kaming maligaw sa laki nitong cafe na to. Eh, dumiretso nga kami dito sa may second floor kung saan meron nga ditong cafe na pwede namin kainan. Itong mga nakaraang araw kasi, ang target talaga namin ay maghanap ng mga cafe. Ganun daw talaga kasi kapag ka nakaka-L L na, cafe na ang hinahanap, hindi parisan. Ang isa nga sa pinakamalaking rason kung bakit perfect dalhin dito ang mga Junakis. May libre pa silang pa-swimming para sa mga bata na walang bayad basta bumili ka lang kahit magkano sa kanila.
May
Grabe, di ba? Kung pupunta kayo sa mall, magbabayad pa kayo para sa playground na yan. Kaya pala sabi ng mga staff sa amin, simula daw umaga hanggang gabi, wala daw tigil tong Yellow Friends dahil napakarami daw talaga nagpupunta.
Kaya
Kumpletong kumpleto sila dahil meron din silang pa-souvenir shop dito sa gilid.
pwedeng
Pwede rin daw kayo mag-videoke kung hindi ko kayo kaboses. Higit sa lahat, hindi nyo po problemahin ang parkingan dahil lahat ng nakikita nyo na yan, sa kanila yan. Abay, pinagpapasalamat pa nga namin na naaga ang dating namin. Kung hindi, Diyos ko, saan kami uupo? Grabe, para pala talagang mall to. Napupuno talaga ng tao kahit gaano karami yung lamesa nila dito sa loob. Napasa plus points nila sa akin. Ang bilis talaga ng kanilang serving. At ayun na nga, nagkagulatan na nga kami sa mga in-order namin na doble-doble yata.
At
Dat napakarami. Order na kasi ako ng pizza. Umorder pa pala ulit tong si Bebo. Kaya naman kalimutan nyo na muna na nag-exercise ako kahapon.
kaya
Naksyuta. Hindi rin namin pinalagpas itong signature chicken nila na sabi nila binabalik-balikan daw ng mga tao. O, malalaan ngayon kung talagang babalik kami dito. Sobrang dami nga namin in-order ng mga pagkain pero aapat lang kami. Hindi kasi namin in-expect na ganyan karami yung servings na ilalapag nila sa amin. Aska, mamulay ko talaga kanyan bukas tatlong oras. Naksyuta. Orders complete na nga, binuksan ko na nga itong in-order kong ramen.
kaya
Kaya lang, nakakaisang ilop pa lang ako. May nakakilala sa akin na nagpa-picture, ate. Thank you so much, ate. Ang liit-liit ng waistline mo. Sana all. Hanggang puro sana all na lang ang gagawin ko sa waistline ng mga bini. Kung puro ganito ba naman ang kakainan namin. Na nga namin tinikman ni Bebu itong napakasarap nilang cheese stick. Ito kasi sa Yellow Friends, guy, meron silang Chinese, Japanese, Korean, at syempre Filipino cuisine. At in fairness, totoo nga ang chismis na masarap talaga itong fried chicken nila.
At ma
Mahilig kayo sa manamis-namis na lasang ulam, magugustuhan nyo to, guys. Kaya rin nga noon, pinahalo ko na nga kay Bebu itong in-order kong Pinoy spaghetti.
yes. Matagal
Tagal-tagal na nga rin nung huling kain ko ng spaghetti nung naki-birthday pa ako sa seventh birthday ng kapitbahay namin.
Alam nyo ba na kahit hindi ako kagandahan, mapili ako pagdating sa spaghetti kasi masarap magluto ng spaghetti ang Mother Earth ko. Pero ito ang spaghetti nila dito sa Yellow Friends, pasok na pasok sa akin. ten out of ten. Fairness naman, kaya pala maraming tao palagi dito sa cafe na to. Mura na, masarap pa lahat ng pagkain nila. Nagustuhan ko pa nga dito, yung place ng Yellow Friends, hindi siya crowded at hindi siya nakapalibot sa kahit anumang establishment. Hindi ko pa nga makalimutang sabihin na pet friendly din sila dito. Dapat pala sinama namin si Penelope. Diba? Pwedeng pwede kayo magdala ng aso, pero syempre, wag naman yung sobrang laki. Ang galing nga ng promo nila dito eh. Kapag ka umorder kayo ng kahit isang drink lang nila, automatically meron na kayong isang free donut. Dahil nag-order nga kami ng limang drinks, kinlaim na nga namin yung libre din naming limang donut. O diba? Panulak lang sana ang bibilin mo, nagkaroon ka pa ng merienda. Ang kagandahan pa sa donut nila, sila mismo ang gumagawa, kaya naman napakalambot at napakasarap niya. Tapos yung price range nila, umaabot lang ng thirty-nine or forty-nine pesos. Nung makabalik nga kami dito sa lamesa, ay Diyos ko, yung matulingay na, tayo payaring mga. Kaya kung naghahanap kayo ng sign para magpunta din dito sa Yellow Friends, located yan dito sa Clark, Pampanga, na nanuko pa, ito na yun. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Papakita ko sa inyo guys, ito nilalaro kong masaya game. Kung kayo maglaro guys, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at bawal sa mga bata ha. Libangan lang din at kapag ka may extra kayo, pwedeng pwede nyo laruin. Para makapaglaro, mag-register lang kayo doon sa link na ilalagay ko nga sa comment section. Marami nga silang laro dito na pwedeng pwede nyo pagpilian at pwedeng pwede nyo paglibangan. Kaya nga nitong nilalaro ko, libangan ko lang yan guys, pero minsan talaga ay nananalo ako ng malaki. Pero gaya ng ibang laro, meron nananalo at meron din natatalo dito. Tingnan nyo yung nangyari sa akin, nanalo nga ako ng mega win at yung binet ko dyan eh limang piso lang. Nagawa ko lang din talaga itong libangan at kapag ka nananalo na ako, eh wini-withdraw ko na rin. Yung malaki na panalunan ko ngayon, kaya sa mga magre-register, sige bibigyan ko kayo ng ayuda. Naksyuta?